guys, welcome sa aming channel. Magbibinta kami ng gulay, guys. <laughs> Ayan, guys. Tignan niyo po ang layo ng nararating namin magbibinta kami ng dabong at saka asitaw. Yan po, nanay ko guys. Oh, kawawa na. Guys. Tignan nyo. Ah. Hindi pa maubos yung gulay namin. <laughs> Ayan. Ayan gulay yan guys gulay oh tignan nyo guys gulay gulay yan guys oh maliit na lang maubos na